Ito. Hello. Kaway kayo. Kaway.
Vlog ka?
Magba-vlog ako. Kaway ka.
Boss.
Hello. Yan po ginagawa yung taas namin. So, ilang araw yan matatapos? Ilang araw yan matatapos? Ha? Ilang Dave Vlogs 891.
Ano mo, channel mo?
Spelling mo lang doon.
Sige.
Ano, ilang araw yan matatapos?
Ilang araw daw ba ito tayo?
Ha? Bahala na kung kailan matapos.
Bahala na kung
Mga ilan daw tayo? Ano maiksi?
So, ayan po.
Para hindi malok-alok.
So, ang yan, lakas ng hangin dito sa CR. So, ayan po, nandito tayo sa CR. Gumagawa sila ng ba, ano, ng
One month. One month.
Isang buwan mo yan matatapos?
O, kontrata to eh.
Umabot na yan ng June. June 1.
Tapos na lang ano, mga ano na, rainy season. Tag-ulan.
Pag-ulan. Ang init. Ay, nako. Kaya po, bye.